Hi everyone! So a new day, a new vlog. So may comment tayo from Ma'am Shi. Gusto ko lang sagutin to. Ang tanong niya, "Ma'am, my son has autism din pero he's 2 years old. Pwede ka po ba gumawa ng vlog kung paano ang therapy dito? And need pa po ba ng assessment ulit sa developmental pedia at kung paano po ang therapy? Thank you." Thank you so much, Miss Lynn Jem, sa comment mo. Gusto ko lang po i-share yung experience namin. So, pagdating ng mga bata dito, in-enroll namin sila. That was September sa school. And then, sinabi na rin namin yung case ni Kuya na ano siya, diagnose siya ng may mild autism. Initial diagnose pa lang yon sa Pilipinas. So, ang ginawa po nila, hiningi po nila yung assessment form from the Philippines and then, inassess nila yung bata, nag-undergo ng evaluation si Donich for about 4 to 5 months. And then after nun, nagkaroon kami ng meeting with the teachers, special teacher, psychologist, principal. So, pito sila yung nakausap namin that time. And then, sinabi nila na si Kuya, kung okay lang sa amin na ilalagay siya sa special class, hindi naman siya nanggugulo, behave naman siya, pero pagka hindi niya trip yung topic, hindi rin siya nakikipag-participate. So, para hindi masayang yung oras niya, kaya nirecommend nila kung pwede sa special class yung bata. So, which is okay lang sa amin. And then, tinanong ko, paano po yung speech therapy niya? Kasi gusto kong matuloy sana. Sabi nila, kasi si Kuya kasi, 12 years old na siya this year and kailangan niya daw muna matutunan yung Finnish language bago siya makapag-proceed sa speech therapy. And about dun sa assessment naman, yes, kailangan po ng new assessment ulit from the developmental pedia or tinatawag nilang neurologist dito. So, don't worry, moms, kasi hindi ko lang alam kasi 2 years old ang anak mo, pwede na siya makapag-start ng speech therapy once na na-evaluate na siya ng doctor. So, kung yung anak mo ay nasa daycare, sabihin mo lang yung case niya and then hingiin nila yung assessment form. Tapos, kung may psychologist or yung mismong teacher niya ang mag ano, o-observe. So, kung nakita nila na kailangan talaga ng special needs, yung teacher pwede niya i-forward dun sa school doctor and then yung school doctor naman, sila naman yung maghahanap ng neurologist para sa anak mo. Isasend na lang nila yung appointment schedule para dun sa neurologist. And then, kasi 2 years old pa lang yung anak mo, so pwede na siyang mag-speech therapy and other therapies like occupational therapy. So, yun pong kinaganda dito sa Finland. Hindi katulad sa Pilipinas, tayo pa maghahanap ng developmental. And that's all free. And then, may additional benefits din sila from the government, from the Kela. So, yun na po. Thank you so much.